Good day, mga ka-beauty, at tayo po ngayon ay magre-rebond na gamit ang Schwarzkopf na to at ito na po yung resulta ng after ng cream number 1. Yan po siya, guys. At ito ay ready for ironing. At ito na po, mga ka-beauty, iron na po natin ang kanyang buhok. Nakita nyo naman po, mga ka-beauty, na habang pinaplantsa ko po ay maramdaman ko po talaga dito na malambot ang kanyang buhok. So guys, napakaganda po ng cream na ito na pang rebonding. Kaya ito na po ngayon sa ngayon ang aking ginagamit. Nung una kasi akala ko na aksidente lang na malambot ang kanyang buhok yung unang gawa o pangalawang gawa. Subalit ngayon sinubukan ko ulit po ay talaga pong sure ako na maganda po siyang gamitin sa hair ng pang-rebond. Mga ka-beauty, watch until the end this video para malaman po natin ang resulta ng kabuuan. Ang hair pala ng ating client today ay may kulay po at parati po siya nagkukulay dahil white hair na po yung kanyang hair, lalo na po sa itaas. So, nag-isip po ako ng isang paraan na kung paano ito ay mapaganda. At naisip ko pong gamitin ang gamot na Schwarzkopf dahil na-try ko ito sa aking client before na talagang maganda po ang naging resulta. Kaya po, watch until the end dahil malalaman po talaga dito kung talagang maayos na gamot ang Schwarzkopf. Ito yung after ng pagplantsa.
Hindi ang asawa mo, hindi kami. We are the
Ito na po, ready na po ito for cream number 2. At yan po, tapos na po tayo maglagay ng cream number 2 sa ating rebonding. At napansin ko po sa hair na smooth po talaga nung nilalagyan ko siya ng rebonding cream number 2. Now, this is it, the final result of our rebonding for today. Ayan po siya. Napaka-smooth, shiny, and glowy po ang hair ng ating client. Yes, mayroon na naman po akong bagong natuklasan. Ito po ang Schwarzkopf Rebonding Cream. Thank you for watching. Bye-bye.